Amen.
Tumawag sa Diyos. So, tayong lahat eh, tinanggap natin ang Panginoon, hindi ba? So, ikaw ay anak ng Diyos. At bilang anak ng Diyos, tagapagmana ka. Biruin mo yan. Galing, no? Tagapagmana ka. Ano naman ang mamanahin mo? Hindi mo kayang ilarawan ng hinahanda ng Diyos para sa'yo. Hindi pa dumarating sa isip mo kung ano hinahanda ng Diyos para sa'yo. Maaaring inisip mo lang. Kasi pagka sinasabing iba, pagka sinabing mana o tagapagmana, ang dating kagad sa kanila ay siguro may malawak akong lupain.
Kayamanan.
Kaya ay dami kong pera sa bangko kaya. O kaya ay magandang bahay, mansyon.
Mansyon.
Higit pa riyan ang inahanda ng Diyos sa inyo, higit pa riyan.
Amen. Amen. Maraming silver, gold. Maraming silver.
Oh, yun. Diba? Higit pa dyan ang inahanda ng Diyos sa inyo. Sabi nga ng Biblia, hindi pa sumasagi sa isip ng mga tao, ng anak ng Diyos. Hindi pa sumasagi sa isip ninyo kung ano inahanda, kung ano yung talaga yung inahanda ng Diyos sa inyo. Hindi nyo kaya kasi isipin kung ano yon. Walang ano yan, walang sinabi ang iniisip-isip nyo. Walang sinabi. Kumbaga sa ano, maliit pang bagay yan. Dito sinasabi sa Biblia sa Roma chapter 8 verse 17 hanggang 18. Sabi po rito, bilang mga anak, kayo'y mga tagapagmana ng Diyos. Amen. Bilang mga anak, kayo'y tagapagmana ng Diyos, kasama tayo ni Kristo magmamana ng mga kayamanan ng Diyos. Gaano ba kayaman ang ating Diyos? Ha? Palagay nyo kaya, gaano kaya kayaman ang ating Diyos? Siya yung may likha ng mga diamante, mga mamahaling bato na hindi pa na tutuklasan sa mundo na to. Pero dahil sa sobrang yaman niya, hindi niya napapansin niya kahit masunog. Ganun ka na rin. Dahil mayaman ang Diyos mo, anak ka ng Diyos, mayaman ka rin. Amen. Eh bakit dumarating ang panahon na parang namumuhay ka bilang isang alipin na kung tutuusin, eh, ikaw ay anak ng Diyos. Dapat ay mamuhay ka sa pagiging anak ng Diyos. Amen. Mamuhay ka. Paano tayo makapamuhay na pagiging anak ng Diyos? Ano ba yung ugali ng Diyos na dapat natin taglayin? Dapat tayo ay maging maawain, mapagbigay, hindi madamot. Kasi ang Diyos natin hindi madamot eh. Amen. Ha? Dapat tayo nakikita sa buhay natin yung pagiging masagana. Amen.
Bakit tayo, Pastor, hindi tayo, kahit sinasabi ng Biblia, tayo dapat na maging masagana. O dapat tayo ang tumutulong. Bakit ganon? Kinakailangan pa tayo laging tulungan. Alam niyo ang dahilan? Maling pamumuhay. Maling pag-handle ng mga binibigay ng Diyos sa atin. Mismanagement, hindi tayo tapat sa kung ano yung binibigay ng Diyos sa atin. Hello? Sabi ng Biblia, kung tapat ka sa maliit na bagay, magiging tapat ka rin sa malaki. Doon pa lang sa maliit na pinagkakatiwala sa'yo ng Diyos, hindi ka na tapat. Ano ba ibig sabihin no, na sa maliliit na bagay hindi ka tapat? Hindi mo yung ginagamit ng maayos, ng matuwid. Ha? Yung mga binibigay, pinagkakatiwala sa'yo ng Diyos, bulagsak ka. Hindi, alam niyo, hindi kuripot ang Diyos, hindi naman sobrang tipid ang Diyos na kinakailangan, ingatan mo yan kasi yan na lang, hindi naman ganun eh. Tinuturuan ka lang ng Diyos para ikaw ay maging maayos sa buhay mo. Para pag dumating na yung malaking bagay, ninahanda ng Diyos sa'yo, para ikaw ay mabuhay ng tama sa mundo na to, ng normal sa mundo na to, hindi ka malalayo sa Diyos, hindi ka magkakasala sa Diyos. Naintindihan niyo ba mga kapatid? Ha? Kung sa maliit na bagay, tapat ka, magiging tapat ka na rin sa malaki. Yun ang dapat na matutunan natin. Paano ba tayo dapat maging tapat? Sa paanong paraan? Ano ba yung tinutukoy na maliliit na bagay? Ha? Pinagkatiwala sa'yo ng Diyos na talento. Inisip mo, maliit lang yan. Paggamit mo sa Diyos, kahit maliliit lang yan. Paggamit mo sa Diyos, material, paggamit mo sa Diyos, ibigay mo para sa Diyos. Huwag yung umaasa ka lang, lagi ikaw na lang ang binibigyan. Matuto ka magbigay, ikaw naman magbigay. Ha? Iba sa inyo, lalo na yung mga kabataan. Eh, pastor, kasi wala pa akong ano eh, baon lang to eh. Ngayon pala, matuto ka ng ano, kahit sa maliit na bagay. Ay, iba sa inyo, tinuturuan ko na. Gusto niyo pagpalain ka ng Diyos pagdating ng panahon, umaasa lang sila sa magulang nila. Hindi. Ngayon pala, kahit kabataan ka, matuto kang maging tapat sa Diyos sa pamamagitan ng material na bagay na binibigay sa'yo ng Panginoon. Sa pamamagitan ng magulang mo, paano paraan? Ha? Matuto ka mag-ikapo, mag-offering dun sa tinatanggap mo. Binigyan ka ng nanay mo ng 20 pesos. Tanggalan mo ng dos. Baon mo yan, di ba? 20 pesos baon mo, tanggalan mo ng dos, lagay mo sa ano ito. Ito, tithes ko to. Ano naman ang ano, inisip, dos lang naman eh. Saan naman na makakarating yun? Hindi yung tinitignan ng Diyos, kundi yung puso mo.
Kung susunod ka ba, kung sa maliit na bagay, hindi ka makasunod, di lalo na sa malaki. Pagka binigyan ka na ng 200,000, hindi mo na kayang ibigay yung 20,000. Ha? Malaki na yun eh. Kung yun nga maliit, hindi mo magawa eh. Matuto kayo na magtapat sa maliit na bagay na binibigay sa inyo ng Diyos. Yaman kayo anak ng Diyos, dapat yung karakter ng Diyos ay nasa inyo. Para lalo kayo pagpalain ng Diyos. Amen.
Amen.
Makita dapat ang pagiging anak ng Diyos sa inyo. Kayo yung mga anak ng Diyos. Amen?
Amen.
Dapat yung karakter ng Diyos na mapagbigay, mapagpatawad, mapagpakumbaba. Marami kasi mga Kristiyano na tinatawag, nayayabang. Hindi yan ang karakter ng Diyos. Kaya nga, madalas, nakakarinig tayo ng mga mensahe, pagtutuwid sa atin ng Diyos. Kasi gusto tayo ituwid ng Diyos para maging katulad tayo ni Kristo. Katulad tayo ng kanyang anak na si Jesu Kristo. Amen? Iba sa inyo, kahit born again na, mapaghatol. Ang bilis na, bilis humatol, magbigay ng ano, ng bumabase kagad sa, hindi ganon. Ah, ito. Ano yan?
Wala na yan.
Sama yung ano yan.
Hindi magbabago.
Sama. O yun, isa rin, palahatol. Ito, may impyerno yan. Sa ganyang ano. So mga kapatid, minsan, bumabase tayo sa pamamagitan ng mata natin. Bumabase tayo sa kung ano yung nakikita natin, tsaka tayo magbibigay ng ano, ng hatol. Kung ba ganun yung tao, yun na kagad. Hindi na ba siya totally mapapalit? Dapat isang Kristiyano bilang anak ng Diyos at tagapagmana ng kayamanan ng Diyos, dapat makita sa iyo ang pagiging anak ng Diyos. Amen.
Amen.
Hindi yung palahatol, masamang ugali. Ha? Ano pa? Ano pa mga ugali na hindi naman dapat taglayin ng mga anak ng Diyos? Madamot.
Nagpapautang, pastor.
Pinagdadaanan sa yung
Mga pinagdadaanan talaga.
Pinagdadaanan, pinaglalaban.
Mga
Audience na audience ang dating eh. May pinaglalaban.
Kaya nga mga kapatid, manalangin nga kayo kung sino magbibigay sa inyo, hindi magpapautang sa inyo. Manalangin kayo kung sino gagamitin ng Diyos. Puro na lang kayo utang.
Sana dumating ang panalangin sa inyo, dumating nawa ang panahon na nag-iisip na kayo na, Lord, saan ko na ba ilalagay itong aking pera na to sobra-sobra? Lord, ano mo nga, Lord, lagay mo nga sa puso ko sino yung tutulungan ko sa mga kapatid. Sana dumating na yun sa inyo. Kasi Lord, naramdaman ko, meron nangangailangan sa mga kapatid ko. Itong sobrang ano na to. Huwag naman yung nananalangin ka, sino kaya ang hipuin ng Diyos para magpautang sa akin. Pagagalitan ka pa ng Diyos niyan. Magpapautang, hindi kanya niluloob na mangutang. Hello?
Amen.
Kayo bilang mga anak ng Diyos, tagapagmana ng Diyos, huwag kayong winawalang dangal niyo yung sarili niyo.
Tama. Parang wala na ako.
Lumakad kayo bilang isang marangal, marangal na anak ng Diyos. Tandaan niyo ito, mga kapatid, ha? Ang totoong anak ng Diyos, paningin pa lang ng iba. Tingnan nila talaga yung marangal, may pera, mapera yan. Kahit naman talagang walang pera yan.
Dapat mukhang mayaman.
Bakit? Uy, mukhang mayaman. Ako nga, madalas pinag-uutangan ako.